So ano ang gamot na methimazole? Ang methimazole ay isang gamot na tablet na binibigay sa mga patients na may hyperthyroidism. Ang ginagawa niya ay binabawasan niya yung produksyon ng hormones sa ating thyroid. So pag may hyperthyroidism at nag-overproduce ang ating thyroid ng hormones, ang ginagawa ng gamot ay pinapababa niya yung produksyon ng thyroid hormones. Hindi cure ang methimazole for hyperthyroidism. Kinokontrol niya lang yung problem. So hindi siya pag binigay ko ng 2 weeks, maku-cure na or mawawala na ang problema. Kinokontrol niya lang yung problem. Merong posibleng side effects ang methimazole including allergies, muscle pains, paninilaw, at very rarely pwedeng bumaba ang ating mga white blood cells. Kaya mas maigi magpatingin sa iyong doktor for proper diagnosis and management. Pwede rin pag hindi nag-follow up at hindi na-adjust yung dose depende sa level ng thyroid hormone, bumaba ng bumaba ang thyroid hormones. Kaya mas maigi mag-follow up ng maayos sa iyong mga doktor. Sa mga patients na may hyperthyroidism at may planong magbuntis, dapat pag-usapan niyo ito ng iyong doktor. Dahil mas maigi, normal ang thyroid hormones nyo before kayo mabuntis at dapat malaman nyo rin yung posibleng rare side effects ng methimazole habang nagbubuntis.